Naisip mo na ba kung paano nakakapasok ang kaaway sa mismong simbahan? Parang imposible kasi sabi ng iba ay bahay yun ng Diyos. Kaya hindi dito makakapasok ang kaaway. Pero sa katunayan, nakakapasok pa din sila. At madalas silang nakakapasok pero hindi napapansin ng karamihan. Sa video na ito, ipapakita natin kung paano ginagamit ng kaaway ang pagsamba para ilihis ang atensyon ng mga tao. Ginagawa ito ng demonyo ng tahimik at matalino hanggang sa hindi na namamalayan ng mga tao na iba na pala ang direksyon ng kanilang pagsamba. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo dahil ang malalaman mo ngayon ay pwedeng magbago ng paraan ng pagtingin mo sa kung ano talaga ang nangyayari sa simbahan tuwing may pagsamba. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Ang pagsamba at pagpupuri ay mga makapangyarihang sandata sa espiritual. Sabi ng Biblia, ang papuri ay may kapangyarihang makabali ng tanikala at makapagbukas ng mga pintuan. Sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata sixteen talata twenty-five hanggang twenty-six, mababasa natin ang tungkol kina Pablo at Silas. Kahit nakakulong sila, nagpuri pa rin sila sa Diyos. At dahil doon lumindol ng napakalakas, nabuksan ang mga selda at nakalaya ang lahat ng mga bilanggo. Ipinapakita nito kung gaano kalalim at kalakas ang epekto ng tunay na pagpupuri. Pero tandaan, kung ginagamit ng Diyos ang papuri upang gumawa ng mga himala, ay ginagamit din ito ng kaaway sa kabaligtarang paraan. Ang demonyo ay matalino. Alam niya na ang papuri ay isang direktang koneksyon sa Diyos. Kaya sinusubukan niyang baguhin at baluktutin ang layunin nito at gamitin niya ang pagsamba para sa sarili niyang interes. Isipin mo, ang pagsamba na dapat ay mula sa puso at para sa Diyos ay nagiging palabas na lang. Isa ng entertainment, walang espiritu, walang lalim. Ganito ang nangyayari kapag ang pagpupuri ay nawala na sa pagiging handog at naging pagpapakitang gilas na lang. Sa ikalawang Korinto, Kabanata eleven, talata fourteen, nagbabala si Pablo. Si Satanas mismo ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Ibig sabihin, nakakapasok siya sa mga anyong tila banal, pati sa pagsamba mismo, para ilayo ang papuri at kaluwalhatian na dapat ay sa Diyos lang. Isa sa mga paraan ng kaaway ay ang gawing palabas ang pagsamba. Kapag ang atensyon ay napunta na sa husay ng banda, ganda ng boses, o ilaw at tugtog, unti-unting nawawala ang sentro, ang Diyos. Ang tunay na pagsamba ay hindi tungkol sa talento o performance. Ito ay tungkol sa pagpupuri, pagpapakumbaba at buong pusong paglapit sa Diyos. Pero kapag napalitan ito ng hangaring humahanga na ang tao, ang pagsamba ay nagiging walang laman at panlabas na palabas. Para maintindihan natin kung saan nagsimula ang ganitong panlilinlang, kailangan nating bumalik sa pinagmulan, kay Lucifer. Bago siya mahulog, si Lucifer ay isa sa pinakamataas na anghel sa langit. Ayon sa Ezekiel chapter twenty-eight verses thirteen to fifteen, inilarawan siya bilang balot ng mamahaling bato, at binigyan ng mga instrumentong pangmusika na nakalaan mismo para sa kanya. Ibig sabihin, si Lucifer ay may espesyal na tungkulin sa langit. Isa siyang cherub o mataas na anghel na may tungkulin sa banal na musika. Isa siya sa mga nangunguna sa pagpupuri at pagsamba sa Diyos. Ngunit nang tumubo sa puso niya ang pagmamataas, ninais niyang angkinin ng papuri at pagsambang iyon para sa sarili. Sa Isaias Kabanata fourteen, talata twelve hanggang fourteen, mababasa natin ang kanyang mapagmataas na hangarin. Aakyat ako sa langit, itataas ko ang aking trono, at ako'y magiging katulad ng kataas-taasan. Ang pagmamalaki at pagnanais niyang sambahin siya ang nagtulak sa kanya sa rebelyon laban sa Diyos. Mula sa isang leader ng pagsamba, naging siya mismo ang gustong sambahin at dahil dito itinapon siya palabas ng langit. Ngayon bilang Satanas, patuloy niyang ginagamit ang musika at kaalaman sa papuri para linlangin ang mga mananampalataya at ilayo ang pagsamba mula sa Diyos. Alam niya kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng tunay na pagsamba, kaya ginagawa niya ang lahat para baluktutin ito. Isa sa mga estratehiya niya ay ang pumasok mismo sa mga simbahan, hindi para sirain mula sa labas, kundi mula sa loob. Unti-unti niyang ginagawang sentro ang performance, ang musika bilang aliw, at ang tao bilang bida sa halip na si Kristo. Sa ganitong paraan, nakukuha niya ang papuring dapat ay para sa Diyos. Ginagamit niya ang kahinaan ng tao, ang pagnanais ng papuri at pagkilala para ilayo tayo sa tunay na layunin ng pagsamba. Sa kasamaang palad, maraming worship leaders at music ministers ang hindi namamalayang nahuhulog na sila sa patibong na ito. Akala nila, ginagawa pa rin nila ito para sa Diyos. Pero ang totoo, unti-unti nang napapalitan ng pagganap, hindi ng puso. Kaya dapat nating alalahanin, ang tunay na pagsamba ay hindi kailanman tungkol sa spotlight, hindi sa galing ng musika, hindi sa dami ng palakpak. Ito ay tungkol sa paglapit sa Diyos ng may kababaang loob at tunay na debosyon. Ito ang nangyayari kapag ang focus ng pagsamba ay nalilihis mula sa Diyos papunta sa performance, nagiging palabas o kaya ay pagpapakita ng talento ng tao sa halip na debosyon sa Diyos. Sa John chapter four verses twenty-three to twenty-four, binigyang diin ni Jesus, darating ang panahon na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Kapag ang pagsamba ay nagiging entertainment, nawawala ang tunay na diwa ng papuri at ang lugar na dapat banal ay nagiging madaling mapasok ng negatibong impluwensya. Sa panahon ngayon, halata ang pagbaluktot ng modernong pagsamba. Maraming simbahan ang parang naging concert venues. May napakamamahaling sound system, ilaw at stage setup na mas kahawig na ng music show kaysa pagtitipon ng pananampalataya. Walang masama sa maayos na kagamitan, pero nagiging problema kapag ang mga ito na mismo ang nagiging sentro at nalilimutan ng layunin ng pagsamba, ang magbigay luwalhati sa Diyos. Sa halip na maging kalahok, marami nang nagiging tagapanood lang. At sa gitna ng mga tugtugin, ang mensaheng espiritual ay unti-unting kumukupas.
Maging sa mga awitin, kapansin-pansin din ang pagbabago. Maraming modernong worship songs ang mababaw ang nilalaman, nakatuon sa emosyon ng tao, hindi sa katotohanan ng Diyos. Ang mga liriko ay madalas tungkol sa pakiramdam at karanasan, sa halip na pagpapahayag ng kabanalan at kapangyarihan ng Diyos. Dahil dito, nalilihis ang pag-unawa ng mga mananamba kung sino talaga ang Diyos at kung anong uri ng ugnayan ang nais niya. May ilan ding gumagawa ng worship songs para lang sumikat. Sa sobrang pressure na maging viral sa social media, ang focus ay napupunta sa catchy melody at madamdaming tono sa halip na biblical truth. Dahil dito nagiging komersyal na produkto ang pagsamba, hindi na handog na mula sa puso. Isa pa, nagiging idolo na rin minsan ng mga worship leaders at musikero. Kapag mas nakatutok ang mga tao sa mga nasa entablado imbis na sa Diyos, nawawala ang tunay na layunin ng pagsamba. Nagiging personality-centered worship kung saan ang presensya ng Diyos ay natatabunan ng kasikatan ng tao. Kasama rin dito ang teknolohiya at social media. Ang mga live stream at worship videos ay magandang paraan para maabot ang mas marami, ngunit maaari rin itong maging paraan ng pagpapasikat. Sa halip na paghahayag ng presensya ng Diyos, nagiging showcase ng talento at dami ng likes. Kapag ang layunin ay views, shares at followers, unti-unti nang nawawala ang tunay na puso ng pagsamba. Mahalaga rin ang nilalaman ng mga lyrics. Kung mababaw, mali o labag sa turo ng Biblia, maaari itong magpalabo sa pag-unawa ng mga mananamba kung sino ang Diyos at ano talaga ang kanyang ginawa para sa atin. Ayon sa Colossians chapter three verse sixteen, pabayaan ninyong ang salita ni Kristo ay manahan sa inyo ng sagana habang nagtuturo at nagpapalakas kayo sa isa't isa sa pamamagitan ng mga awit, himno at mga espiritual na kanta. Kaya kung ang awitin ay hindi nakabatay sa katotohanan ng salita ng Diyos, nagiging kasangkapan ito ng kaaway para ilayo ang puso ng mga mananamba. Ang malalim na nilalaman sa teolohiya ng mga awitin ay napakahalaga para matiyak na ang pagsamba ay umaayon sa salita ng Diyos. Kapag ang kanta ay mababaw o may maling aral, hindi nito naipapakita ang kaluwalhatian ng Diyos at maaari pang magturo ng maling pananampalataya. Paulit-ulit na binibigyang diin ng Biblia ang kahalagahan ng tamang turo at doktrina. Sa Second Timothy chapter four verse three, binalaan ni Pablo, darating ang panahon na ayaw na ng mga tao sa tamang turo, kundi pipili sila ng mga guro na magsasabi ng gusto nilang marinig. Kaya napakahalaga ng tamang nilalaman ng mga awitin dahil ito ay nakakaapekto sa paniniwala at pananampalataya ng mga nakikinig. Ang mga kanta sa pagsamba ay nakakaimpluwensya sa theology ng mga mananampalataya. Ang mga awit na paulit-ulit nating kinakanta ay hugis ng ating pag-unawa sa Diyos. Kaya kung may mali o kulang ang aral nito, unti-unti nitong binabago ang pananampalataya ng tao. Halimbawa, ang mga kantang nakatuon lang sa kayamanan at kaginhawaan ay nagtuturo ng prosperity gospel.
Ang paniniwalang kapag may pananampalataya ka, dapat palaging maganda ang buhay mo. Ngunit hindi ito ang itinuturo ng Biblia. Tinuturuan tayo ng salita ng Diyos tungkol sa pagtitiis, kabanalan at tunay na pananampalataya kahit sa hirap. May mga kanta rin na sobrang nakatuon sa emosyon ng tao at nakakalimutang itampok ang kaluwalhatian ng Diyos at ang sakripisyo ni Kristo. Kapag ang sentro ng pagsamba ay emosyon ng tao sa halip na katotohanan ng Diyos, ang pagsamba ay nawawala sa tamang direksyon. Ayon sa Psalm chapter one hundred nineteen verses one hundred five, ang salita ng Diyos ay ilawan sa ating mga paa at liwanag sa ating daraanan. Kaya dapat ang mga awitin sa simbahan ay nagliliwanag ng katotohanan ng Diyos at nagdadala ng mga tao sa mas malalim na pagkakilala sa Kanya. Ang katapatan sa nilalaman ng mga awitin sa pagsamba ay napakahalaga rin para sa ebanghelismo at pagtuturo ng bagong mananampalataya. Marami sa mga unang naririnig ng mga bagong Kristiyano tungkol sa Diyos ay nagmumula sa mga kantang naririnig nila sa simbahan. Kaya kung mali ang nilalaman, mali rin ang unang larawan ng Diyos na mabubuo sa kanilang isipan. Ang mga awitin na may tama at balanse na nilalaman ayon sa Biblia ay nakakatulong magturo at magpatibay ng pananampalataya. Ngunit kapag mali ang aral sa mga liriko, nagdudulot ito ng kalituhan at humahadlang sa tunay na pananampalataya. Ayon sa Titus chapter two verse one, ituro mo ang mga bagay na naaayon sa tamang doktrina. Dapat ganito rin ng prinsipyo sa pagsulat ng mga awitin sa pagsamba. Ang mga worship leader ay may malaking responsibilidad bilang mga tagapangalaga ng pagsamba sa loob ng simbahan. Kailangan nilang laging magbantay laban sa anumang pagkakamali o taliwas sa turo. Sa James chapter three verse one, pinaalalahanan tayo, ang mga nagtuturo ay hahatulan ng mas mahigpit. Kaya ang mga namumuno sa pagsamba ay dapat malalim ang ugat sa salita ng Diyos at tapat sa tunay na layunin ng pagsamba. Hindi sapat na mahusay sa musika. Kailangan ding may discernment, marunong umiwas sa anumang makaagaw ng kaluwalhatian ng Diyos. Ang isang worship leader ay hindi lang musikero. Sila ay tagapangalaga ng Ebanghelyo. Ang kanilang tungkulin ay hindi lang manguna sa awit kundi gabayan ng buong kongregasyon sa tapat at Diyos-sentrong pagsamba. Kaya kailangan nilang magkaroon ng malalim na pagkaunawa sa teolohiya at buhay na nakaugat sa panalangin. Dapat nilang ipakita sa sariling buhay ang kabanalan at debosyon na kanilang inaawit. Malaki ang impluwensya nila sa pananampalataya ng simbahan, kaya dapat ay kaayon sila ng salita ng Diyos at sensitibo sa direksyon ng banal na espiritu. Bukod dito, dapat silang may puso ng tunay na lingkod. Ang kanilang layunin ay hindi para mapansin, kundi maihatid ang mga tao sa presensya ng Diyos. Sa pamamagitan ng mapagkumbabang paglilingkod, sila ay nagiging daan ng espiritual na paglago ng buong simbahan. Sa kabuuan, ang pagsamba ay isang sagradong gawain na dapat alagaan at gabayan ng may lubos na pag-iingat.
Kapag nalaman natin ang mga paraan ng kaaway para ilihis ang pagsamba, maipapangalaga natin na ang ating papuri at pagsamba ay para lamang sa Diyos. Nawa ang ating pagsamba ay nakaugat sa katotohanan ng Biblia, puno ng teolohikal na katapatan at pinangungunahan ng mga worship leader na tunay na tapat sa kaluwalhatian ng Diyos. Sa Philippians chapter two verses three to four, sinabi ni Pablo, maging mapagpakumbaba kayo at ituring ang iba na mas mabuti kaysa sa inyong sarili. Ito ang dapat maging ugali ng mga namumuno sa pagsamba. Hindi sila dapat mapagmataas o naghahangad ng spotlight, kundi maging daluyan ng papuri patungo sa Diyos. Ang tunay na pamumuno ay nakaangkla sa paglilingkod. Ang layunin ay tulungan ang mga tao na makalapit sa Diyos, hindi sa kanila. Ang paghahanda sa espiritual ay kasing halaga ng paghahanda sa musika. Bago tumugtog o umawit, ang mga worship leader ay dapat naglalaan ng oras sa panalangin, pagbabasa ng Biblia at paghahanap sa presensya ng Diyos. Sa John chapter fifteen verse five, sinabi ni Jesus, "Kung wala ako, wala kayong magagawa." Ibig sabihin, ang bisa ng isang worship leader ay hindi nakabase sa galing o talento, kundi sa malapit na ugnayan nila sa Diyos. Kapag ang kanilang pamumuno ay nagmumula sa malalim na relasyon kay Kristo, ang banal na Espiritu mismo ang kumikilos upang hipuin at baguhin ang mga puso ng tao sa pamamagitan ng musika. May tungkulin din silang turuan at sanayin ang kanilang worship team, hindi lang sa technical skills kundi sa theology at spiritual growth. Dapat nilang itaguyod ang kapaligiran kung saan ang bawat miyembro ay lumalago sa relasyon sa Diyos at nauunawaan ang kahalagahan ng kanilang papel sa pagsamba ng simbahan. Sa Ephesians chapter four verses eleven to twelve, ipinaliwanag na ibinigay ni Kristo ang mga kaloob na ito upang ihanda ang mga banal para sa ministeryo. Kaya ang mga worship leader ay dapat tingnan ang kanilang tungkulin bilang pagtawag upang palakasin ang simbahan. Ang pakikinig sa banal na espiritu ay napakahalaga. Dapat ay bukas sila sa direksyon ng Diyos habang nagpapatakbo ng serbisyo. Handa silang magbago ng plano kung iyon ang gabay ng espiritu. Sa Acts chapter thirteen verse two, makikita natin kung paano ang simbahan sa Antioch ay nag-ayuno at sumamba hanggang sa mangusap ang banal na espiritu at bigyan sila ng bagong direksyon. Gaya nila, ang mga namumuno sa pagsamba ay dapat matutong makinig sa tinig ng Diyos at sumunod ng may tapang kahit minsan ay iba ito sa orihinal na plano. Ngayon pag-usapan natin ang isang patotoo, isang tunay na kwento na magpapakita kung paano binabago ng tunay na pagsamba ang buhay ng tao at kung paano rin ginagawa ng kaaway ang lahat upang ito'y masira. Isipin mo ito, isang simbahan kung saan ang pagsamba ay parang palabas, kumpleto sa ilaw, tugtog at magagarbong performance. Lahat ay mukhang perpekto pero may isang bagay na kulang, ang presensya ng Diyos. Sa kabilang banda, may isang maliit na simbahan.
Kaunti lang ang kagamitan, simpleng tugtugin, pero ang mga puso ng mga tao ay tunay na nakatuon sa Diyos. At doon sa gitna ng isang payak na pagtitipon, kumilos ang Diyos. May nangyaring paghilom at paglaya at naramdaman ng lahat ang kapangyarihan ng banal na espiritu. Ipinapakita nito na hindi grandeng palabas ang nakakaakit sa presensya ng Diyos, kundi ang katapatan at kababaang loob ng puso. Ang kwentong ito ay malinaw na larawan ng dalawang uri ng pagsamba, ang performance-centered worship at ang tunay na pagsambang naghahanap sa presensya ng Diyos. Sa unang simbahan, kumpleto ang visuals at sound pero wala ang anointing ng banal na espiritu. Kapag nawala ang presensya ng Diyos, ang pagsamba ay nagiging aktibidad na panlabas lamang, maganda sa pandinig pero walang kapangyarihang magbago ng buhay. Ngunit sa maliit na simbahan, bagaman kulang sa gamit, ang puso nila ay nakatuon sa Diyos at doon dumaloy ang tunay na diwa ng pagsamba. Ang ganitong uri ng pagsamba na nagmumula sa pusong mapagkumbaba at tapat ay lumilikha ng kapaligirang malaya sa kilos ng banal na espiritu. Sa James chapter four verse eight nakasulat, lumapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Ang presensya ng Diyos ay hindi nakadepende sa kagandahan ng paligid, kundi sa sincerity ng ating mga puso. Ang mga himalang nangyari sa simpleng pagtitipon ng maliit na simbahan ay patunay kung ano ang kayang gawin ng Diyos kapag ang pagsamba ay tunay at dalisay. May mga gumaling, may mga pinalaya at napatunayan nilang ang presensya ng Diyos ay nagdudulot ng pagbabago at pagpapanumbalik. Ang ganitong uri ng pagbabago ay hindi kayang likhain ng tao. Hindi ito bunga ng galing o teknolohiya. Ito ay direktang tugon ng Diyos sa pagsambang nagmumula sa Espiritu at sa katotohanan. Ang kwento ring ito ay paalala. Ang tunay na pagsamba ay hindi nakadepende sa kagamitan o talento. Ayon kay Jesus sa John chapter four verse twenty-three, hinahanap ng Ama ang mga sumasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan. Ibig sabihin, mas mahalaga sa Diyos ang katapatan at kalinisan ng puso kaysa sa ganda ng produksyon o tugtugin. Ang pagkakaiba ng showy worship at genuine worship ay makikita sa bunga na iniiwan nito. Ang pagsambang nakasentro sa performance ay nakaka-impress sa pandama, ngunit walang kapangyarihang baguhin ng kaluluwa. Ngunit kapag nasa presensya ng Diyos, ang epekto ay totoo at pangmatagalan. Hindi lang nito tinutuligsa ang emosyon, binabago rin nito ang puso at buhay ng tao. Sa tunay na pagsamba, ang mga tanikala ay nababali, ang mga sugat ng puso ay gumagaling, at ang mga kaluluwang pagod ay muling nabubuhay. Higit pa riyan, ang ganitong uri ng pagsamba ay lumilikha ng kapaligirang nagpapalago ng pananampalataya. Kapag ang mga tao ay nakasaksi ng kapangyarihan ng Diyos, lumalakas ang kanilang pananalig. Ang mga patotoo ng paghilom at paglaya ay hindi lang nakikinabang ang mismong nakaranas, kundi nagbibigay inspirasyon sa buong kongregasyon. Ito ang mga patunay na buhay at kumikilos ang Diyos tuwing may pusong tapat na sumasamba sa Kanya.
Tanging ang presensya lamang ng Diyos ang tunay na makapagbabago ng ating buhay at makapagdadala ng revival na matagal na nating hinahangad. Kapag inuuna natin ang Diyos, siya mismo ang nangakong aasikasuhin ng lahat ng ating mga pangangailangan. Gaya ng nakasulat sa Matthew chapter six verse thirty-three, "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you." Ngunit upang mapanatili nating dalisay ang pagsamba, kailangan natin ng spiritual discernment, ang kakayahang makilala kung ang isang bagay ay mula sa Diyos o ginagamit ng kaaway. Sa First Corinthians chapter twelve verse one, binanggit ni Pablo ang kaloob ng pagkilala sa mga espiritu. Ito ang nagbibigay sa atin ng katalinuhang espiritual para malaman kung ang isang tao o sitwasyon ay ginagamit ng kaaway para ilayo ang pagsamba sa Diyos. Ang spiritual discernment ay hindi lang simpleng pagkilala sa mabuti at masama. Ito ay ang malalim na pag-unawa sa mga di nakikitang impluwensya na kumikilos sa likod ng mga pangyayari at napakahalaga nito, hindi lang para sa mga worship leader kundi para sa buong kongregasyon. Kadalasan, ang mga pagsingit ng kaaway ay hindi halata, mukha pa ngang banal o espiritual sa una. Kaya para magkaroon ng tunay na discernment, dapat ay malalim at tuloy-tuloy ang ating buhay panalangin. Ang panalangin ang nagbubukas ng ating espiritual na paningin upang makita ang mga bagay na hindi abot ng ating mga mata. Ayon sa Ephesians chapter six verse eighteen, "Pray in the Spirit on all occasions and stay alert with all perseverance." Ang ganitong pagiging mapagbantay sa Espiritu ang nagbibigay sa atin ng lakas upang makilala ang mga strategies ng kaaway at makapagtugon ng may karunungan at autoridad. Isa pa sa pinakamahalagang bahagi ng discernment ay ang masusing pag-aaral ng Biblia. Ang salita ng Diyos ang ating ilaw at gabay. Tulad ng sabi sa Psalm one hundred nineteen verse one hundred five, "Your word is a lamp to my feet and a light to my path." Kapag malalim ang ating pagkaunawa sa kasulatan, madali nating makikilala ang mga maling turo, ang mga kantang kulang sa katotohanan, at ang mga gawaing hindi tumutugma sa kalooban ng Diyos. Ang Biblia ang nagsisilbing pamantayan para malaman natin kung ang isang bagay ay mula sa Diyos o hindi. Kasama rin sa discernment ang pagiging sensitive sa tinig ng banal na Espiritu. Ang Holy Spirit ang ating gabay at tagapagturo, at siya ang nagbibigay ng karunungan para makita natin ang mga bagay na nakatago sa natural na mata. Sa John chapter sixteen verse thirteen, sinabi ni Jesus, "The Spirit of Truth will guide you into all truth." Kung tayo ay nakaugnay sa banal na Espiritu, madali nating maririnig ang kanyang direksyon at malalaman natin kung ang isang bagay ay taliwas sa kalooban ng Diyos. Ngunit upang magawa ito, kailangan nating magpasakop at sumunod sa banal na Espiritu. Hinahayaan siyang manguna at ibunyag sa atin ang katotohanan. Ang spiritual discernment ay isang kaloob na maaari nating hingin at linangin.
Sa First Corinthians chapter fourteen verse one, hinihikayat ni Pablo ang mga mananampalataya na eagerly desire spiritual gifts. Kabilang dito ang kaloob ng pagkilala sa mga espiritu. Maaari nating hilingin sa Diyos na ipagkaloob sa atin ang karunungang ito upang mapanatiling malinis at tunay ang ating pagsamba. Ang ganitong aktibong paghahangad ng discernment ay patunay ng ating pagdepende sa Diyos at ng tunay nating hangaring mapanatiling dalisay ang pagsambang inaalay natin sa Kanya. Sa worship ministry, napakahalaga ng discernment sa lahat ng aspeto. Kapag pumipili ng mga awitin, dapat suriin kung ang lyrics ay tama sa Biblia at nagbibigay ng papuri sa Diyos. Kapag pumipili ng mga mga awit o musikero, kailangang tingnan kung totoong nakasentro ang kanilang buhay kay Kristo at kung puno ng sinseridad ang kanilang paglilingkod. Habang nagaganap ang worship service, ang discernment ay tumutulong para makilala kung may mga espiritual na hadlang o distractions na dapat harapin sa pamamagitan ng panalangin. Madalas din sinusubukan ng kaaway na maghasik ng alitan o pagkakawatak-watak sa worship team. Ngunit ang isang leader na may discernment ay agad nakikita ang mga taktika ng kaaway at nagtutulak sa pagkakaisa at kapayapaan. Ayon sa Ephesians chapter six verse eighteen, muling pinaalalahanan ni Pablo, pray at all times with all kinds of prayers and requests. Ang mga simbahang inuuna ang panalangin bago ang worship ay mas handa laban sa mga pagsubok ng kaaway na magpahina o magpalayo ng kanilang atensyon. Mula pa sa Biblia, marami ng halimbawa ng tunay na pagsamba na nagdala ng presensya ng Diyos at dakilang tagumpay. Isa na rito si Haring David na buong puso at walang takot na sumamba sa Diyos kahit hindi ito gusto ng ibang tao. Pinuri niya ang Diyos ng buong lakas sapagkat alam niyang ang Diyos lamang ang karapat-dapat. Isa pa ay si Jehoshaphat na inilagay ang mga mga awit sa unahan ng hukbo upang purihin ng Panginoon. At sa huli, nagwagi sila sa labanan dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Ang halimbawa ni David ay napakalalim. Ipinapakita nito ang tunay na diwa ng pagsamba. Ipinakita ni David ang kanyang tapat na debosyon sa Diyos sa pamamagitan ng buong sigla at walang pag-aalinlangan. Sa Second Samuel chapter six verses fourteen to twenty-two, makikita natin si David na sumasayaw ng buong lakas sa harap ng Panginoon habang suot lamang ang isang linen ephod, isang simpleng kasuotan ng mga pari, habang dinadala niya ang kaban ng tipan patungong Jerusalem. Bagamat kinutya siya ng kanyang asawang si Mikal, hindi siya nagpaapekto. Sa halip, lalo pa siyang nagpakumbaba sa harapan ng Diyos. Ipinakita ni David na ang tunay na pagsamba ay hindi tungkol sa itsura o sa opinyon ng ibang tao, kundi sa tapat na pagpapahayag ng pag-ibig at paggalang sa Diyos. Isa pang makapangyarihang halimbawa ay ang kwento ni Haring Jehoshaphat sa Second Chronicles chapter twenty.
Noong banta ng pagsalakay ng mga kaaway sa kaharian ng Juda, hindi siya umasa sa sandata o sundalo. Lumapit siya sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno. At sumagot ang Diyos sa pamamagitan ng isang propeta na nagsabing huwag silang matakot sapagkat ang labanan ay pag-aari ng Panginoon. Ngunit ang ginawa ni Jehoshaphat ay kakaiba. Inilagay niya ang mga mang-aawit sa unahan ng hukbo. Habang sila'y umaawit at nagpupuri sa Diyos, sinimulan ng Panginoon ang pagkalito sa mga kaaway. Ang mga kalaban ay nagsiaway at nagkagulo sa isa't isa hanggang sa nagtagumpay ang Juda nang hindi man lang lumalaban. Ipinapakita ng kwentong ito ang kapangyarihan ng tunay na pagsamba na nakakatawag ng divine intervention o pakikialam ng Diyos at nagdudulot ng tagumpay sa gitna ng kawalan ng pag-asa. Ang mga halimbawang ito sa Biblia ay nagtuturo sa atin na ang tunay na pagsamba ay isang pahayag ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Kapag sumasamba tayo sa espiritu at katotohanan, ang presensya ng Diyos ay lumalapit sa atin at nararanasan natin ang kanyang kapangyarihan sa ating buhay. Ang tunay na pagsamba ay higit pa sa ritual o aktibidad sa simbahan. Isa itong makapangyarihang sandatang espiritual na kayang baguhin ang mga sitwasyon at magdala ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. Parehong sina David at Jehoshaphat ay may pusong mapagpakumbaba at tapat sa Diyos. Alam nila na lahat ng tagumpay at buhay ay nagmumula sa Kanya. Ang ganitong puso ng pagpapasakop ang susi ng tunay na pagsamba. Sa panahon ngayon, ang mga worship leader at mga lingkod ng simbahan ay maraming matututunan mula sa mga halimbawang ito. Tinawag silang manguna sa pagsambang may dalisay na puso, nakatutok lamang sa Diyos at hindi sa opinyon o papuri ng tao. Hindi mahalaga kung gaano kagaling tumugtog o kumanta. Ang mahalaga ay ang hangaring mapasaya ang Diyos dahil ito ang tunay na susi ng pagsambang nagbabago ng buhay at nag-aanyaya ng presensya ng Diyos.